I don't even know kung paano to, ano, no, paano yung magiging diskarte rito ng Pangulo. No? Of course, hindi naman siya inaasahan natin na siya yung magpapanagot dito.
Mm.
Pero malaki kasi yung ano eh, malaki yung uh, impetus nung kanyang sinabi dito sa ano, sa SONA. Ang problema, 'di ba napag-usapan natin to last time eh, no?
Mm.
Meron bang anticipation yung Pangulo dito na pwede umabot sa sa pintuan ko to, no? Again, itong discussion na to, itong bahagi ng discussion na to sa mga D D S, hindi to para bigyan ko ng bala.
Mm.
Pinag-uusapan lang ito para mas maliwanagan yung mga matitinong nanonood dito, hindi kayo, no? Yung mga trolls.
Hmm.
Para mas maintindihan yung issue. Kasi example, no? Kanina nabanggit ko kay, ano, kay Com Heidi. Maraming dapat sagutin dito yung ano, eh, D B M, eh, 'di ba? When it comes to the releases na, na nasa unprogrammed funds napunta sa flood control, di ba? Hindi ba sinabi sa Pangulo yan noong mga panahon na yon? At parang ngayon lang na-realize ang Pangulo, ah, ganun pala. Ganito na pala yung problema sa insertion, et cetera, et cetera. Yan ang sa akin.
Hindi, katulad halimbawa nitong mga nakaraang araw, ah, nilabas ni Usec Bernardo yung pangalan ni Executive Secretary Bersamin. That's uh, just a <chuckles>
Yun na yun eh. Pintuan. <laughs> Lapit eh.
Oo, ang lapit-lapit na nun. Tapos binabanatan na ng mga D D S si D B M Secretary, ah, Pangandaman.
Mm.
Malapit-lapit na rin yun, di ba?
Mm.
So makikita mo kung saan yung direksyon, ah, paano ginagamit ito ng mga D D S. Pero ang problema ko lang, halimbawa, ah, meron kang, ah, testigo katulad ni Usec Bernardo, walang binanggit na Jinggoy na napakalapit niya.
Yeah. Oo. Baka nakalimutan lang.
Walang bin-, walang binanggit na Mark Villar na nag-appoint sa kanya.
Oo.
Di ba? So, yun yung isang problema dyan. Tapos, ah, itong si, sino ba yun? Master Sergeant, no? Ah, <chuckles> biglang, ah, ang dami palang butas ng kanyang kwento. Hindi natin sinasabi na yung kanyang buong testimony ay mali. Sinasabi lang natin dahil may mga maliliit na mga elemento na mali, yung kabuuan ay nawiwiken, naapektuhan, di ba? Itong si, hmm, itong si Discaya, puro mga kongresista ang binabanggit.
Nagkakaroon ng doubt.
Wala daw senador na involved, di ba? Ito naman si Bryce, puro senador naman ang binabanggit, no? Wala masyadong kongresista ang binabanggit. So may mga selective amnesia itong mga to.
Hmm.
So yung mga binabanggit nila ay kailangan nating talagang suportahan ng ebidensya dahil nga very imperfect eh, yung kanilang testimony, no? Bakit may ganong klase silang, ah, mga binabawas, ah, dito, no? Kaya at, ah, bago sila tumestigo ay yung kanilang mga pangalan ay may taint na talaga. So, ah, napakahalaga yung, ah, yung sinasabi ng mga iba nating mga kababayan na teka, bago nyo isama sa kanyan, as state witness, ay siguraduhin niyo muna na talagang yung kanilang, ah, testimony ay, ah, ah, iko-condemn yung mas malalaking mga mga isda sa kanila. Dahil kung hindi, ay hindi lang sila maabsuwelto, magkakaroon ng immunity, hindi na nila iba babawiin yung hindi na ma mababawi yung mga ninakaw nila in their billions, 'no, in their billion kung tinanggap mo sila as state witness.
Mm.
Ngayon kasi nasa witness protection sila, eh. Just one step from being a state witness. Ingat tayo baka yan ang maging trigger sa talagang sobrang galit ng mga tao.
Mm.
Nakita na natin yung galit ng tao, eh. Pero 'pag ginawa niyo yan, baka yung sobrang galit ay talagang sumabog at kung saan tayo pulutin, 'di ba?
Wag naman, wag naman. Pero 'to, dadagdag ko lang, Senator, 'no?
Hmm.
Nakita niyo ba yung larawan ni Sarah Discaya, yung nakaganon, 'no?
Mm.
Naka-finger heart.
Hmm. <chuckles>
Sa D O J.
Oo, mm. Hmm.
Nakakagago, eh, 'no?
Talagang, ah
Sa akin, ano yun, eh, yun, yun yung, yun yung imahe ng impunity. Yung para bang, saan mo huhugutin yung ganong kakapalan para makapag-finger heart ka? Na nasa gitna ka ng investigasyon. Of course, nag-a-apply ka for witness protection program. Yung bintang sa'yo, beyond seryoso. Ilang bilyon piso yung pinag-uusapan. Tapos gaganon ka. Di ba para kang dinuraan sa mukha?
Talagang impunity talaga, 'di ba? Oo.
Yun, yun ang imahe ng lar- larawan ng impunity. Di ba? Para bang seriously?
Hmm. Tapos may mga tapos may mga senador ka na dinedepensahan sila. Buti na lang inarticulate ni Senator Ping Lacson, "Ba't mo dinedepensahan sila?" 'Di ba sabi niyang gano'n, 'no?
Mm.
Tapos, eh, itong nagdedepensa, eh, lumalabas binabanggit ng isang kolumnista na hindi naman gano'n ka-credible pero, ah, controversial din na tumanggap dito sa mga ito ng daang-daang milyon, 'di ba? Ah, siguro kuwan na lang ito, sinong scoundrel ang paniniwalaan mo? Yung scoundrel na naglabas o yung scoundrel na binanatan, 'di ba? Tapos ngayon nakita ko yung lumabas na bago, na yung asawa pala nitong senador na ito, eh, meron talagang relasyon sa mga Discaya.
Di, pero ano?
Mm.
Uh, confirm ba? Confirm?
Eh, siyempre, eh, kaya nga hindi ko binabanggit yung pangalan dahil, ah, kailangan pa natin ng, ah, katibayan pero hindi ako mabibigla. <chuckles> Hindi ako mabibigla. <laughs>
Ako kasi ayoko munang pag-usapan kung hindi pa naman confirmed, 'di ba? Pero naniniwala kasi tayo sa due process, eh.
Pero marami naman Tama, 'no?
Tsaka benefit of the doubt.
Everybody <unintelligible> 'no? Unless unless proven, 'no, na tama ang notary public. <chuckles> Grabe 'no?
Oo, basta kailangan nakanotaryo, kailangan nakanotaryo 'yan, yung ganyang alegasyon.
Grabe 'no? Grabe 'no? Hindi lang pala mga flood control ang mga ghost projects, meron din palang ghost notary public, 'no?
Hmm.
So, talaga ang daming ghost.
Ipa oo, ipapatawag ba yung ano, ipapatawag kaya yung, ah, yung abogado na nag-disown?
<chuckles> Oo, malamang. Malamang, malamang. Eh, ito ngang, ah, Master Sergeant, eh, parang hindi yata pumunta sa N B I kahapon.
Oo nga.
Oo, parang
I if I'm not mistaken 'no, yun ang reason kung bakit hindi pa pinapa-case build up si Martin Romualdez, tama? Kasi hindi sumipot yung ano, eh, yung main accuser.
Mm, mm, dahil nga Yes, yes.
Kaso ginagamit na 'tong ano, ah, pampropaganda ng mga D D S na sinasabi, "Oh, bakit wala sa listahan si Martin Romualdez?" Yun yun, 'di ba?
Oo, eh, yun, 'di nagpakita, eh.
Oh, eh, sana magpakita.
<laughs> Oo, sana magpakita 'no? Tsaka yung 'pag nagpakita siya, yung hindi na ghost notary public, yung yung talagang na-notarize na ng hindi ghost notary public, 'di ba?
Mm.
Oo, dahil tapos, eh, lumalabas, eh, marami pala 'tong sinamahan. Si Faeldon na natanggal sa customs, si Office of the Vice President, et cetera.
Mm.
Pero, ah, parang may isa pang anggulo, eh, dahil ine-emphasize nila yung pagiging Marine niya para i-agitate yung mga katulad niya na mga Marine. Sana naman hindi ma-agitate, 'di ba? Dahil may mga iba pang nangyayari, 'no?
Hindi, pero ang dapat bantayan dito yung ano, ibabalik ko 'to ano, yung, ah, destabilisasyon na clearly, ah, may ugong.
Mm. Na na kaya nga nakakatawa yung kuwan, eh, nakakatawa yung, ah, yung ginawa nila sa article ni Manny Mogato, our Pulitzer Prize awardee, 'di ba?
Nag-react.
Na nagsabi siya ng ganito, na may ganyang, ah, threat, na destabilization, RevGov, ah, a week ago. Tapos, eh, ah, last week lumabas naman na, "Uy, involved dito ang C I A. <laughs> Involved dito Secretary Gibo."
Oo.
Talagang ginawang, ah, ludicrous yung kanyang storya para maging hindi believable. 'Di ba yung yung yung, ah
May ano, may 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 pagsa-psyops, gano'n?
Oo, oo, yung, ah, binanggit natin nung isang gabi with Barry, yung reverse trap, 'di ba?
Oo.
Ginanon mo, ni-reverse trap mo. <chuckles> Pero obvious na obvious, eh, 'no, na may sumakay <chuckles> 'no, ginulo ginulo yung, ah, yung istorya na so wala nang maniniwala, 'di ba?
Pero, eh eh Until magda-doubt ka na. Oo, magda-doubt ka na.